Papa, lutuin mo daw yung chicken, sabi ni Mami.
Bakit? Oh, nasaan ang mami mo?
Umalis kasama ni ate.
Saan nagpunta?
Hindi ko alam.
Nasaan ang chicken?
Nasa rep.
Bili mo. Ito?
Opo.
Ano to luto nito?
Kahit ano, basta wag adobo.
Ano na lang natin yan. Titinola. Oh. Wala nang gas. Paano maluluto to? Walang gas. Nag-iwan na mami pang pambili ng gas?
Wala. Sabi niya daw, lutuan na lang daw yung chicken.
Tayo dyan. Wala pa namang gas.